Yon, may manipisan tayong hakot dyan sa may S M Baliwag to uh, San Roque sa Rappel. Yan, isang mabilisang nakyatan lang yan at muntik pa masira yung cellphone ko kasi pinatong ko ron sa may stand ng motor niya. Ina, biglang inalis yung motor yun. Na nasagasaan. Pero buti na lang hindi nasira itong cellphone natin. Uh, matibay din pala itong Samsung. At saka ito na nga, syempre maraming maraming salamat sa mga nagtatag, nagsishare at patuloy na nag-i-inquire sa atin. Yung mapag-inquire ka lang ay malaking salamat na. At lalong syempre yung ma ma-deal natin na maganda-ganda rin na hindi sila talo, hindi tayo talo. At saka yan, uh, three P M ang usapan nila na, namin ni Sir. At saka syempre lagi tayong maaga, kaya mga umalis tayo dyan ng mga two twenty o two fifteen para makarating tayo kagad doon sa Baliwag ng uh, three P M, before three P M. At tumambay muna ako ron sa Camella. Inintay ko nga sila sir dahil nga uh, galing pa sila sa kanilang work at lagi ang Camella talaga, marami talagang hinihinging permit yan bago ako makapasok. Dahil yung parang gate pass nila o yung parang ganon, ilang beses na nangyayari yan. Uh, patatabing ka muna at maraming itatanong-tanong at ipapahanap sa'yo. At ito syempre, uh, ayan lang, isang mabilis sa uh, pasukan lang namin yan sa loob. Tapos ang ginawa lang nga namin, sila ma'am na nga din at sila, sila sir ang nagbubuhat dahil nga ang kinuha lang sa atin ay truck at uh, driver lang. Pero ayun nga, uh, tumutulong tayo magkamada sa nila at kumukonting-konting buhat. At hindi rin naman ganun kabigatan yung ilang mga gamit nila sir, konting-konti lang. Pero may, may dami-dami rin, pero okay lang. At yun, maraming maraming salamat din kahit papaano binigyan tayo ng tip ni sir na two hundred yun. Maraming maraming salamat Sir Jason, parang ganun ang name. At saka meron pa kami dadaanan dyan sa may tapat ng S M. Meron silang mga ilang gamit pa dyan na sinakay na rin sa atin para kahit papaano nga naman ay mas sulit yung biyahe nila sa pagre-rent ng sasakyan. Kaya ayan nga, uh, ayan pa yung dinaanan natin at kasabay na rin doon. Kala ko magdadalawang lugar din yung pagbababa nito. Napakasarap nung ganda nung tanawin pag nasa taas ka dyan o pag nasa video, nakita mo yung ulap, ang ganda. Tsaka isang mabilis na biyahean lang yan. Buti wala masyadong traffic dito sa paglagpas ng tulay pa San Rafael. Isang mabilis na mabilis na biyahe lang yan dahil nga nagmamadali si sir. Uh, nagmamadali na rin tayo. Talagang binuntutan natin siya ng binuntutan hanggang makarating tayo ron sa place. Medyo makipot lang yung lugar na pinasukan natin dyan sa San Roque kasi nga parang may iskinita. Basta monti, buti na lang, ayan, ito yung mga sikip na lugar. Buti na lang yung mga, uh, ang tawag doon, yung mga, uh, mga kable ay hindi, hindi natin nabot. Uh, ayan, hindi ko na rin na-video yung yung pagbababa namin yan. Diyan lang nila. Hindi ko na na-video yung pagbababa kasi nga uh, nagmamadali kami. Baka kasi may dumaan. At saka syempre pagtapos natin yan, may mga nagmerenda muna tayo dyan sa burger lang dyan sa, sa Rappel at pinutrip natin yan habang nakikipag-usap ako ron sa isang client na medyo may kaguluhan kausap kasi nga uh, pag may pinasesend ko ayaw i-send, tapos uh, gusto ko agad ganyan magbigay ako ng price. Eh, mahirap nga kasi magbigay ng price kagad pag hindi pag hindi mo pa nakikita lahat ng gamit at saka hindi mo pa nalalaman lahat ng detalye. Lalo na kasi mga mara, kailangan natin malaman mga detalye dyan kung kailangan nila ng tagabuhat, kung kung kailangan, kung gaano kalayo, at saka kung iskinita ba yung pagkukuhan, kung second floor ba yung pagkukuhanan. Pero syempre, kasi syempre pag mga ganung bagay kailangan inaalam natin para maibigay din naman natin yung tamang rate para sa mga sa mga magbubuhat sa atin para hindi naman din sila lugi. At saka marami rin tayo nakita mga kung anong anik-anik sa ayan o, na, na saktuhan pa natin yung labasan ng mga nagtatrabaho dyan sa San Rafael. At may nakita rin tayo na aksidente dyan sa gawi sa uh, ano, ano? Sa uh, Tiaong. Basta may nakita ko rin dyan na bumuwal na, na mag-ama yata yan. Basta bumuwal yan eh. Hindi lang masyado nakita sa video at nakat na nga. At saka syempre ito isang mabilis na biyahe na ako pa uwi. At habang nag-iintay ako sa client na hindi naman natuloy. Pero okay lang yan. At least nakapagpahinga tayo. At dumaan na rin ako kala mami dyan. Doon na rin ako naghapunan. Dahil nga makinabang nandiyan din si Jeff, yung utol ko. At nag-aaral na naman dito sa Fernandez. At saka yun, maraming maraming salamat muli sa mga tropa natin dyan na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa YouTube channel natin sa Pahakot Pasakay at saka sa mga nagko-comment at saka sa mga bad comment natin sa pagpo-post, eh pagpasensya nyo na po, hanap buhay lang. Salamat po. Maraming maraming salamat.